Mapagpalayang araw, klase! Narito ang inyong guro sa ikapitong baitang ng Araling Panlipunan na si Ginang Mopera. Magtatalakay ng mga paksa patungkol sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Nais mo bang matukoy ang tiyak o eksaktong kinaroroonan ng Pilipinas sa mundo? O kaya ilarawan ng mga nakapaligid sa ating bansa? Talakayin natin ang heograpiya. May dalawang paraan sa pagbibigay ng kahulugan ng heograpiya. Una, ang etimolohikal na kahulugan o ang pinagmulan ng salita. Ang heograpiya ay mula sa dalawang salitang Latin na geo, ibig sabihin ay mundo, at graphein, ibig sabihin ay magsulat. Kung uunawain, nangangahulugan ng heograpiya na magsulat tungkol sa mundo. Ang isa pang paraan ay ang konseptual. Sa paraang ito, ang heograpiya ay nangangahulugang pag-aaral ng katangiang pisikal, ang ugnayan ng kapaligiran at ng mga nilalang, at mga penomena na nagaganap sa daigdig. Ang unang gumamit ng salitang heograpiya ay si Eratosthenes. Bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay ang heograpiya. Tumingin ka sa iyong paligid. Ano ang iyong nakikita? Ang mga gusali, mga halaman, hayop, anyong tubig, anyong lupa, maging ang pakikipag-ugnayan mo sa iyong kamag-aral, sa iyong kaibigan, at sa malalayong kamag-anak ay bahagi ng heograpiya. Sabi nga, ang heograpiya ay buhay. Mahalaga ang heograpiya upang higit na maunawaan ang mga konsepto, pangyayari, mga batas at prinsipyo ng iba pang disiplina. Sa kasaysayan, nakakaapekto ang heograpiya ng isang bansa sa kanyang kasaysayan. Halimbawa, sinakop tayo ng Amerika dahil sa estratehiyang lokasyon ng Pilipinas sa Pasipiko. Sa agham politika, itinatakda ng mga bansa ang mga hangganan nito batay sa konsepto ng heograpiya. Kadalasan, ang mga mapa na hawak o nabibili natin ay tinatawag na political map. Isa pang halimbawa nito, nahati ang Korea sa North and South Korea at ang hangganan ng dalawang bansa ay matatagpuan sa thirty-eight degree latitude. Sa sociology o sosyolohiya, nakakaimpluwensya sa pagbuo at pag-unlad ng mga pamayanan ang heograpiya nito. Halimbawa, ang natural na hangganan ng China ay nakaimpluwensya sa pagbuo ng kabihasnan nito, partikular kung saan ang lokasyon ng mga kabihasnang umusbong.
Sa economics, mahalagang salik ang likas na yaman, vegetation, klima, at topografiya sa kabuhayan. Halimbawa, ang Singapore at Hong Kong ay sentro ng kalakalan dahil sa lokasyon nito. Mayroong limang tema ang heograpiya. Ang una ay lokasyon. Ito ay tumutukoy sa kinaroroonan ng mga lugar sa daigdig. May dalawang pamamaraan sa pagtukoy ng lokasyon. Ang una ay lokasyong absolute, na gamit ang mga imahinasyong guhit tulad ng latitude line at longitude line na bumubuo sa grid. Ang pagkrus ng dalawang guhit na ito ang tumutukoy sa eksaktong kinaroroonan ng isang lugar sa daigdig. Ang pangalawang paraan sa pagtukoy ng lokasyon ay relatibong lokasyon, na ang batayan ay ang mga lugar at bagay na nasa paligid nito. Halimbawa ay mga anyong lupa at tubig at mga estrukturang gawa ng tao. Ang ikalawang tema ng heograpiya ay lugar. Ito ay tumutukoy sa mga katangiang nagtatangi sa isang pook sa iba. May dalawang pamamaraan rin sa pagtukoy ng lugar. Ang una ay katangian ng kinaroroonan tulad ng klima, anyong lupa at tubig, at yamang likas. Ang ikalawang pamamaraan naman ay katangian ng mga taong naninirahan tulad ng wika, relihiyon, densidad ng tao, kultura at mga sistemang politikal. Ang ikatlong tema ng heograpiya ay rehiyon. Ito ay bahagi ng daigdig na pinagbubuklod ng mga magkakatulad na katangiang pisikal o kultural. Ang ikaapat na tema ng heograpiya ay interaksyon ng tao sa kapaligiran. Ito ang kaugnayan ng tao sa pisikal na katangiang taglay ng kanyang kinaroroonan. Ang kapaligiran bilang pinagkukunan ng pangangailangan ng tao, gayon din naman ang pakikiayon ng tao sa mga pagbabagong nagaganap sa kanyang kapaligiran. Ang ikalimang tema ng heograpiya ay paggalaw. Ito ay ang paglipat ng tao mula sa kinagisnang lugar tungo sa ibang lugar. Kabilang dito ang paglipat ng mga bagay at likas na pangyayari tulad ng hangin at ulan. May tatlong uri ng distansya ang isang lugar. Ang una ay linear. Gaano kalayo ang isang lugar? Pangalawa ay time. Gaano katagal ang paglalakbay? At ang ikatlo ay psychological. Paano naman tinitignan ang layo o lapit ng isang lugar? Mayroon naman dalawang pangunahing sangay ang heograpiya. Ito ay ang heograpiyang pisikal at heograpiyang pantao. Ang heograpiyang pisikal ay sangay na nakatuon sa pag-aaral ng iba't ibang katangian at proseso ng pisikal na daigdig tulad ng paggalaw ng hangin at tubig.
Malaki ang epekto ng pisikal na heograpiya sa kakayahan ng tao na makapamuhay ng maayos at mapaunlad ang kanyang sarili. Ang pisikal na heograpiya ang karaniwang nagdidikta kung malilimitahan o mapauunlad ng tao ang kanyang pamumuhay. Halimbawa nito ay ang uri ng hanap buhay na kanyang pipiliin, yamang likas na kanyang pagyayamanin at kasuotan na kanyang gagamitin. Ang heograpiyang pantao sa kabilang banda ay ang sangay ng heograpiya na nakatuon sa pag-aaral kung paano namumuhay ang tao sa kanyang pisikal at kultural na kapaligiran. Saklaw ng pag-aaral ng heograpiyang pantao ang wika, relihiyon, ekonomiya, pamahalaan, at iba pang aspekto tulad ng distribusyon ng populasyon, kalunsuran, at urbanidad. Ating nabanggit ang heograpiyang pisikal. Ano-ano naman ang mahalagang kaanyuang pisikal ng Asya? Batid natin na kabilang sa kaanyuang pisikal ang kinaroroonan, laki, sukat, hugis, klima, anyong lupa at anyong tubig. Lahat ng mga salik na ito ay may kinalaman sa heograpiya ng Asya. Ang tiyak na kinaroroonan ng Asya ay batay sa apat na direksyon ng daigdig: Hilaga, Kanluran, Silangan, at Timog. Ang hangganan nito ay ang mga sumusunod. Hilaga mula sa paanan ng kabundukang Ural hanggang sa baybay dagat ng Dagat Kara na malapit sa karagatang Arktiko hanggang sa Dagat Bering. Sa silangan naman, mula sa Dagat Bering patungong karagatang Pasipiko, kasama rito ang bansang Japan at Taiwan. Sa timog silangan, mula sa kapuluan ng Pilipinas patungong Dagat Timor, kasama ang Indonesia. Sa timog, mula sa Dagat Timor patungong karagatang Indian at Dagat Arabian. Sa kanluran, mula sa Dagat Arabian paakyat tungo sa Dagat Mediterranean, patuloy sa Dagat Aegean, patuloy sa Cape of Dardanelles at Bosporus, tungo sa Dagat Itim or Black Sea at Bundok Caucasus hanggang sa kabundukang Ural. Maaari ring gawing hangganan ng Asya ang mga anyong tubig na nakapaligid dito, tulad ng Karagatang Arktiko sa Hilaga, Karagatang Pasipiko sa Silangan, Karagatang Indian sa Timog, at ang mga Dagat Pula or Red Sea sa Mediterranean, at Caspian at ang Ilog Ural sa kanluran. Ang kabundukang Ural ang natural na hangganan na naghihiwalay sa Asya at Europa. Noon, tinatawag din ang dalawang kontinente na ito na Eurasia.
Tignan naman natin ang lawak. Ang lawak ng Asya ay makikita rin sa mga degree ng latitude at longitude. Ito ang mga kunwa-kunwaring mga guhit o imaginary lines sa paligid ng globo o mapa. May one hundred sixty-four degree longitude at eighty-five degree latitude ang buong nasasakop ng Asya. Humigit kumulang nasasakop nito mula ten degree timog silangan hanggang ninety-five degree hilagang latitude at mula eleven degree hanggang one hundred seventy-five degree kanlurang longitude. Sa sukat at hugis, labing isang oras at kalahati ng pang-araw-araw na pag-ikot ng mundo sa araw ang nauubos nito sa Asya, mula sa dulo ng Siberia hanggang sa dalampasigan ng Dagat Aegean sa Turkey. Ganyan kalawak ang kalupaang Asya. Ang kabuuang sukat ng Asya ay forty-three million nine hundred forty thousand kilometrong parisukat. Kung ihahambing ang laki nito, maaaring pagsamahin ang North America, South America, pati Australia. O kaya naman, apat na beses ng Europa. Ang kalaparan ng Asya ay nine thousand six hundred kilometro mula silangan hanggang sa kanlurang bahagi. Samantala, ang kahabaan naman nito ay eight thousand kilometro mula sa pinakahilagang dako ng kontinente hanggang sa pinakatimog na bahagi nito. Ang kalupaang Asya ay hindi regular o maayos ang hugis. Ang dakong hilaga nito ay may hanay na kabundukang Ural patungong Siberia at pataas patungong karagatang Artiko. Mas makitid sa may dakong gitna na kinaroroonan naman ng Turkey, Syria, Saudi Arabia at iba pang bansa sa Timog Kanlurang Asya. Ang dakong timog naman ay kasinlapad ng hilagang bahagi nito. Sa dakong timog silangan ng Asya, sa West Philippine Sea at Karagatang Pasipiko, nakalatag ang kapuluan ng Pilipinas. Sa pagitan naman ng Karagatang Indian at Pasipiko, naroon ang Indonesia. Kung titignan natin ang klima, maraming uri ang klima ng Asya. Ang mga katangian ng mga klimang ito ay nakakaapekto sa kabuuan ng kontinente. Sa mga ito, ang pinakakilala na pinakikinabangan ng unang mga manlalakbay na Europeo ay ang panapanahong hangin na may dalang ulan o monsoon. Ang timog kanlurang monsoon o habagat ay umiihip mula Mayo hanggang Setyembre na may dalang napakalakas na ulan mula sa karagatan. Samantala, ang hilagang silangang monsoon o amihan ay umiihip ng salungat sa unang hangin mula Oktubre hanggang Abril mula sa kontinente ng Asya.
Ang mga hanging ito ang ginamit ng mga manlalakbay sa pangibang bayan nila noong unang panahon. Sa mga Asyano man ay mahalaga ang dalang ulan ng mga panapanahong hangin o monsoon. Parehas ang habagat at ang amihan. Ito ang nagbibigay daan upang matamnan ang mga lupain ng Katimugang Asya. Samantala, ang mga dakong loob ng kontinente ay nagiging disyerto o maladisyerto dahil sa nahaharang ng mga naglalakihang kabundukan ng ulan. Sa mga kontinente ng daigdig, ang Asya lamang ang nakakaranas ng lahat ng uri ng klima sa mundo. Makikita rito ang mga klima sa mababang latitude or low latitude, gitnang latitude o middle latitude, at mataas na latitude o high latitude. Bigyang diin din natin ang dalawang instrumento na ginagamit sa pagtukoy ng tiyak na lokasyon, ang globo at ang mapa. Ang globo ang siyang pinakatumpak na paraan ng paglalarawan ng lokasyon ng mga lugar sa mundo. Upang madaling matukoy ang mga lugar sa globo, hinahati ito sa mga imaginary line na bumubuo ng global grid. Sa pamamagitan ng grid, nabibigyan ng marka ang lokasyon ng isang lugar sa mundo. Ang mga pahalang na imaginary line na nakapaikot sa globo mula silangan hanggang kanluran ay tinatawag na guhit latitude. Kahanay ng mga guhit latitude ang ekwador, imaginary line na humahati sa mundo sa hilaga at timog hating globo. Kaya karaniwang tinatawag ang mga ito na parallels of latitude. Ginagamit ang parallels of latitude upang matukoy ang kinaroroonan ng isang lugar sa timog o hilaga ng ekwador. Ang mga patayo namang imaginary line na nakapaikot sa globo mula hilaga hanggang timog ay tinatawag na guhit longitude. Kahanay ng mga guhit longitude ang prime meridian, imaginary line na nagdurugtong sa polong hilaga at polong timog at dumadaan sa Greenwich na bahagi ng London sa England. Kaya karaniwang tinatawag ang mga ito na meridians of longitude. Sa pamamagitan ng meridians of longitude, natutukoy ang kinaroroonan ng isang lugar sa silangan o kanluran ng prime meridian. Ang kabilugan ng globo ay three hundred sixty degree. Ang ekwador at ang prime meridian ay may markang zero degree. Ang isang lugar ay madaling matatagpuan sa pamamagitan ng pagtukoy ng punto kung saan nagsasalubong ang mga guhit latitude at longitude.
Sa pagsasabi ng lokasyon, unang binabanggit ang latitude bago ang longitude. Halimbawa, ang Maynila ay matatagpuan sa fifteen degree Hilaga, one hundred twenty-one degree Silangan. Ibig sabihin, matatagpuan ang Maynila sa fifteen degree Hilaga ng Ecuador at one hundred twenty-one degree Silangan ng Prime Meridian. Ang mapa ay isang instrumento na ginagamit ng mga heograpo upang ibahagi ang kanilang mga natuklasang kaalaman sa mamamayan. Makikita sa isang mapa ang iba't ibang lugar at ang kanilang mga hangganan, anyong kalikasan, at iba pang bagay na matatagpuan sa ibabaw ng mundo. Iba-iba ang inilalahad ng mga mapa ayon sa uri ng mga ito. Halimbawa, ang mapang politikal ay nagpapakita ng lokasyon ng mga bansa at ng kanilang mga hangganan. Ipinakikita rin ng mapang ito ang mga rehiyon, lalawigan, at mga bayan na sakop ng isang bansa. Sa mapang politikal din, makikita ang kabisera ng isang bansa. Ito ay may palatandaang bituin. Samantala, ang mapang pisikal naman ay nagpapakita ng mga katangiang pisikal ng isang lugar. Kasama rito ang paglalahad ng kinakaroo, kinaroroonan at taas, lawak o haba ng mga bulubundukin, disyerto, lambak, dagat, lawa, look, ilog at iba pang pisikal na katangian ng isang lugar. Karaniwan ding ipinakikita sa mapang pisikal ang mga anyong tubig na may kulay na asul. Ang iba pang halimbawa ng mapa ay ang mapang pangklima at mapang pang-ekonomiya. Ang mga bahagi ng mapa na makatutulong upang madaling maunawaan ng babasa ang mga nilalaman nito, kabilang sa mga bahaging ito ang compass rose, susi o legend at iskala. Ang compass rose ang nagbibigay ng mga pangunahing direksyon: hilaga, timog, silangan, kanluran. Ang susi o legend ang nagbibigay kahulugan naman sa mga simbolong ginamit sa mapa. Ito ay karaniwang matatagpuan sa gilid ng mapa. Samantala, ang iskala o scale ay nagsasaad ng proporsyon ng sukat ng isang lugar na nakasaad sa mapa sa tunay na sukat nito. Samot-saring kwento, ang thirty-eight degree Hilagang Latitude. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, naipit ang tangway ng Korea sa tunggalian ng ideolohiya, ang Cold War ng komunismo at demokrasya.
Pansamantalang pinangasiwaan ang hilagang bahagi ng tangway ng Soviet Union. Samantala, pinangasiwaan naman ang katimugang bahagi nito ng Amerika. Ang dalawang makapangyarihang bansa ay inasahang aalis sa tangway ng Korea kapag nanumbalik na ang kapayapaan dito. Gayunman, sa halip na lumisan, nagtayo ang pamahalaang Ruso ng isang komunistang bansa sa Hilaga, isang demokratikong bansa naman ang itinatag ng Amerikano sa Timog. Ang naging resulta nito, nahati ang tangway ng Korea sa North Korea at South Korea, at ang thirty-eight degree hilagang latitude ang kanilang naging hangganan. Nagkaroon ng matindi at madugong kaguluhan nang magsagawa ng pagsalakay sa isa't isa ang mga bansang North Korea at South Korea noong nineteen fifty. Tumawid sa hangganan ang puwersa ng North Korea patungong South Korea. Subalit, napaatras sila ng puwersa ng Amerika sa pakikipagtulungan ng United Nations. Nang sumali sa digmaan ang China pabor sa North Korea, napaatras ng pinagsanib na puwersa ng mga Chino at komunistang Koreano ang puwersa ng mga Amerikano. Natigil lamang ang digmaan nang magkaroon ng tigil putukan noong nineteen fifty-three. Samantala, nanatiling hangganan ng dalawang bansa ang thirty-eight degree hilagang latitude na matatagpuan sa isang tuyong ilog. Napaliligiran ang thirty-eight degree hilagang latitude ng isang milyong sundalo ng dalawang bansa na may mga kanyon, landmines at iba pang armas. Ang biglaang pagkahati ng tangway ng Korea ang naging dahilan ng malungkot na pagkakahiwalay ng mga magkakamag-anak na hindi nabigyan ng pagkakataong magsama-sama muna bago pa man tuluyang isara ang hangganan. Tanda ito ng paghihiwalay ng isang nasyon dahil sa pagkakaiba ng ideolohiya ng mga mamamayan.